Kamusta mga ka-Epic of Time? Handa na ba kayong masaksihan ang kwento ng isang lalaking nagbuwis ng lahat? Pag-ibig, buhay at dangal para sa kalayaan ng kanyang bayan? Ito ang makasaysayang laban ni William Wallace. Welcome sa recap ng Braveheart. Noong ika-13 siglo, ang Scotland ay nasa ilalim ng mapang-aping pamumuno ni King Edward I ng England. Hati-hati ang mga Scottish noble at ang mga karaniwang tao ay labis na naghihirap. Isang batang lalaki na nagngangalang William Wallace ang sumama sa kanyang ama at kapatid sa isang pagpupulong ng mga Scottish noble para pag-usapan ang pag-aalsa laban sa mga Ingles. Pero hindi nila alam, ito pala ay isang bitag. Sa pagdating nila, bumungad kay William ang isang malagim na eksena. Lahat ng mga maharlika kasama ang kanyang ama at kapatid ay pinatay at binitay. Upang iligtas si William, iniwan siya ng kanyang pamilya. Sa kasamaang palad, nasawi rin sila sa giyera. Sa kanilang libing, isang batang babae na nagngangalang Murron ang lumapit kay William at nag-abot ng bulaklak bilang pakikiramay. Isang sandaling tumatak sa puso ni William. Kalaunan, dumating ang kanyang tiyuhing si Argyle at dinala si William palayo sa Scotland para iligtas siya sa panganib. Habang sila'y naglalakbay sa Europa, tinuruan si William ng pagbabasa, pagsulat, pakikipaglaban at taktika, pinaghalong talino at lakas. Pagkalipas ng maraming taon, bumalik si William sa kanyang nayon. Mas malala na ngayon ang kalupitan ng mga Ingles. Sa isang kasalan sa nayon, muli niyang nakita si Murron, na ngayon ay isang maganda at dalagang dalaga na. Nagkapalagayan sila ng loob at muling nabuhay ang kanilang koneksyon. Isang araw, habang masaya ang lahat sa kasalan, biglang dumating ang mga sundalong Ingles para ipatupad ang malupit na Prima Nocta, isang batas kung saan may karapatan ang English Lord na makipagtalik sa bagong kasal na Scottish bride sa kanilang unang gabi. Walang magawa ang mga tao kundi sumunod sa takot na mapatay.
Sa kabila ng mga nangyayari, pinili ni William at Murron na ikasal ng lihim sa kagubatan. Pero hindi nagtagal, isang insidenteng nagbunsod ng trahedya ang nangyari. Hinaras ng mga Ingles si Murron sa palengke. Tinangka siyang halayin, pero dumating si William at pinabagsak ang mga sundalo. Dahil dito, tumawag ang mga Ingles ng reinforcement. Pinatakas ni William si Murron, pero nahuli pa rin siya. Bilang parusa, walang awang pinatay si Murron sa harap ng publiko. Pinutol ang kanyang lalamunan habang nanonood ang mga taga-nayon na walang magawa. Galit na galit si William. Bumalik siya sa nayon, kunwaring susuko, pero biglang umatake sa mga sundalo. Pinamunuan niya ang mga taga-nayon sa unang pag-aalsa laban sa mga Ingles. Dito nagsimula ang apoy ng rebelyon. Unti-unting kumalat ang pangalan ni William Wallace sa buong Scotland. Sa labanan sa Stirling, nagbigay siya ng makasaysayang speech sa kanyang mga tauhan.
For one chance, just one chance, that they may take our lives, but they'll never take our freedom!
Hinikayat niya silang lumaban para sa kalayaan. Sa gitna ng labanan, gumamit sila ng mahabang sibat laban sa sumasalakay na English cavalry at nagtagumpay. Matapos nito, kinilala si William bilang Sir William Wallace. Ngunit hindi lahat ng Scottish noble ay sumusuporta sa kanya. Marami sa kanila ay sakim at inuuna ang sariling interes. Nakilala ni William si Robert the Bruce, ang tagapagmana ng Scottish throne. Gusto ni Robert na lumaban, pero pinipigilan siya ng kanyang amang Maharlika na puro sariling interes lang ang iniisip. Pinalawak ni William ang laban. Tumawid siya sa teritoryo ng England at sinalakay ang lungsod ng York. Pinadala pa niya ang ulo ng isang English lord kay King Edward bilang mensahe ng kanilang determinasyon. Sa takot at galit, ipinadala ni King Edward si Princess Isabella ng France para makipag-areglo. Ngunit sa halip na sundin ang utos ng hari, unti-unting humanga si Isabella kay William dahil sa tapang at prinsipyo nito. Lihim siyang tumulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon sa mga plano ng mga Ingles. Sa kasamaang palad, habang patuloy na lumalaban si William, nalaman niya ang tungkol sa pagtataksil ng ilang Scottish noble. Sa labanan sa Falkirk, iniwan siya ng mga kaalyado sa gitna ng laban kaya natalo sila. Dahil sa galit, pinagtuunan ni William ng pansin ang paghahanap at pagpaparusa sa mga traidor.
Pinatay niya ang ilang Scottish lord na nagtaksil sa kanya bilang babala sa iba. Habang patuloy ang pakikibaka, lalo pang napalapit si William at Princess Isabella. Nagkaroon sila ng lihim na ugnayan. Sa huli, nalinlang si William at naaresto dahil sa isang bitag na inorganisa ng ama ni Robert the Bruce at ng iba pang maharlika. Dinala si William sa London, kinasuhan ng treason at hinatulan ng kamatayan. Sa harap ng publiko, sa kabila ng matinding sakit at pagpapahirap, tinanggihan ni William ang pagsuko. Sa kanyang huling hininga, buong lakas niyang isinigaw ang salitang Pinugutan si William ng ulo. Ngunit ang kanyang sakripisyo ay nagbigay inspirasyon sa buong Scotland. Sa huling bahagi ng pelikula, pinangunahan ni Robert the Bruce ang mga Scottish Army sa labanan sa Bannockburn. Sa pangalan ni William Wallace, tuluyan nang lumaban ang mga Scot para sa kanilang kalayaan. At dito nagtatapos ang kwento ng tapang at sakripisyo ni William Wallace, isang sigaw ng kalayaan na umalingawngaw sa kasaysayan ng Scotland. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa iba pang makasaysayang movie recaps dito sa Epic of Time. Hanggang sa susunod na kwento, mabuhay ang kasaysayan.